Hello guys, good morning, happy Sunday. Lahat ba ay nakapagsimba na ako? Hindi ako nakapagsimba ngayon kasi kagabi napuyat ako sa kaka-live. At least kumita naman yung live ko kagabi, may nagpalipad sa akin. Kahit five dollars lang yun, malaking tulong na rin yun, di ba? Oo, yun na nga, yung aking ma- ma-share, share ko lang. Nasa inyo na kung susundin nyo, no? Doon sa mga bagong content creators na nagsisimula pa lang, una ninyong gagawin, magbasa kayo ng rules ni, ni YouTube. Basahin yung mga rules ni YouTube kung kayo ay nag-uumpisa pa lang. Para hindi kayo makikinig sa mga sabi-sabi ng iba. Kasi yung iba may daw, daw, bawal daw, ito daw, ito daw, may daw. Hindi po yung ganun kasi ako nagbabasa ako ng W H. Oo. At saka guys, yung mga nag-uumpisa pa lang, sana naman wag kayong maka, wag kayong nakafocus sa subscriber. Although kasali naman talaga yung subscriber, verified subscriber at saka W H. Doon tayo dapat nakafocus sa ating upload. Upload more content, the long form content and the short video as well. Yun yun. Saka na natin isipin yung subscriber. Pag marami kang upload, pag nagustuhan yan, yung mga viewers, kusa na yung magsasubscriber. Ang ating ipopokus guys, ito ang totoo na, ito talaga ay ano, medyo mahirap. Dito tayo nakapokus sa W H kasi bubunuin po natin yung four thousand watch hour. Mantakin mo yung four thousand watch hour. Ako, five months ko yung pinagsikapan para makuha ko yung W H. Last year na, na ano ako, yung na-expire yung W H ko kasi di ba may taning yun eh, three hundred sixty days ang taning dun sa ano sa W H. Inaabutan ako nung last year. Kaya nagpanibago, nagsimula ako nung, uh, January. So, na-monetize ako by May. Sa awa ng Diyos, May ba o June? Ah, June pala ako na-monetize. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, hindi pa rin ako nakasahod kasi alam mo bakit? May tinatawag tayong revenue. Kailangan kumita muna tayo ng ten dollars bago maipadala sa atin yung PIN number. At saka hindi pa yun nagtatapos doon. Hindi pa doon sa PIN number na yon. Kahit pa million-million mo yung viewers mo, yung views mo, kahit million-million pa yung views mo, kung wala kang revenue na one hundred dollars, ay hindi mo makukuha yung payout mo kay Y T. So, back to watch hour tayo sa mga baguhan. Doon kayo mag-focus sa upload, upload, Gandahan nyo yung mga original. Huwag nyo nang lagyan kasi ng music. Kasi itong mga baguhan, hindi pa nila kasi alam talaga. Kasi dumaan din ako dyan. Hindi nila alam paano mag-mute, paano gawin ng, gawa ng paraan yung mga C P R na yan. Kaya upload na lang tayo ng mga, uh, original content. Huwag nang lagyan ng mga sounds, huwag nang lagyan ng mga effect-effect na yan. Basta makapag-upload tayo ng original content. At pag nagustuhan naman yung original content natin, yung mga subscriber, kusa na yun silang magkiklik sa mga video natin. So yun, mas madaling makita ang subscriber kaysa watch hour. Kasi yung watch hour guys, yun ang pinakamahirap. Kasi hindi naman tayo artista. Hello! Pag artista ka, upload now, million tomorrow. So, pag million tomorrow na, then upload, upload again, then million tomorrow. In one week, nakukuha na nila yung W H nila. Kasi pag may million views ka, malaki yung W H. Correct me if I'm wrong. O, di ba? Yan po ang dapat nating i-share. At saka, tulad ng mga na, nakaraang video ko, magtuturo tayo sa mga baguhan ng mga tamang rules. Hindi yung sabi daw, bawal daw. Ah, pag sinabi mong nasab na kita, ay wag daw ganon. Dapat daw Tagalogin. Dan dikit. Hmm. Ano yan si Whitey? Walang ano? Marami kayang ano si Whitey. Alam niya kahit anong salita mo, alam nila yon. Kahit pabisayain ko yan. O, di ba? Wala, bakit yung mga foreigner nga? Sabi ko, yung mga foreigner, sabi nga na, sub done to you. O, di ba? Ganun lang yun. Kaya tayo magbabasa ng rules. Focus tayo sa watch hour at sa pag-a-upload ng mga content. Long form video much better. And then, yung kasing short video, maganda yun sa mga subscribe. Kasi pag nagustuhan nila yung mga video mo sa short video, kusa yan silang nagsasubscribe. Maniwala kayo sa akin. That is my experience. Okay? So that is for today's video. Share ko lang yan. Nasa inyo na kung susundin nyo. At alam ko naman na hindi nyo tatapusin yung video ko. So have a good day. Happy Sunday, everyone.